Yan, dito kami sa may Malolos, Bulacan. Yan, may intersection, stoplight. Pag galing namin doon sa kabila, umarangkada, pagdating dito, naputulan ng kadena ang motor. Kaya yan, sabi ko kay Ryan, umistop kami doon sa may pangalawang poste. Sabi ko, dito sa may pagliko, parang may nakita akong vulcanizing shop. O kaya maghiram na lang sa mga motor. Kaya tinulak. Maghiram siya ng tools kasi hindi niya nadala ang tools. Alam ko dito may mga tricycle. Kaya sabi, gusto raw dalhin dito yung motor para mapahiram.
Pasok pa nga ako. Ah, hiningal ako.
Para nga sa... <laughs>
Oh?
Buti nga dito tayo sa maliwanag.
May martilyo ka?
Ayan, nabalian ng kadena. Buti dito may ilaw. Kaya kahit paano makikita niya. Wala pa kami dalang flashlight. Buti dito may nakakatambay na motor kaya mahiraman na tools.
Eh.
Ah! Oh, kalma ka lang. Kalma ka lang.
Yung isa 14 ano? 17.
Ano, may dala siya?
Hmm.
Sakto yan? Ba't kasi di mo nadala yung tools mo?
Ha? Nalimutan ko na.
Ah, makita mo? Kaya mga rider, lagi nyo dalhin mga tools nyo. Inayos naman niya yan eh, bago kami umalis, pati mga preno. Yan, kakalasin mo yung gulong?
Oo.
Alis mo muna yung bag. Buti ito, may bubong dito kasi tambayan to ng mga tricycle.
Cavite.
<laughs> Ah, galing La Paz. Diyan, may tools ka riyan?
Mayroon. Wala lang akong ano eh.
Anong kulang?
Eh?
Pero may reserve ka para sa kadena?
Hindi.
Anong hindi? Makita mo?
Ha?
Makita mo ba?
Tingnan muna. Salamin pala. Buti may dala akong ano. Hindi, angat-angat mo ganyan. Hindi.
Oh, baka.
Iangat mo.
Paano, paano?
Iangat mo, iangat.
Mm.
Hindi, hindi ganun.
Paano, paano?
Iangat mo lang ito. Up, up.
Up, up.
Teka, teka. Nawa na yung stand.
Kita mo?
Naputol po ba yung lock? Oh, lock yung naputol. Buti lock. Buti may extra kayo lock. Oo. Buti.
Kasi nangyari na dati. Bumili siya.
Nangyari na sa akin dati.
Kanya, nakaraan, may dalang tools, ngayon wala.
Nakaraan, may dala akong tools. Ngayon, wala.
Kalimutan.
Nagmamadali kasi. Yun.
Grabe naman yan. Mga motor.
Grabe.
Ay. Palitin na palitan na talaga. Bi, angat mo ulit, bi.
Paano angat yun sinasabi mo na yun?
Ha?
Paano angat yun?
Iangat mo ganyan.
Ano ko yung binabawasan mo?
Ha? Hindi.
Flies kayo. <laughs> Wala akong flies.
Oo nga eh. Wala kang flies.
Wala akong flies yan eh.
<laughs> Buti nga kamo. <laughs> Nandito. Mayroon dito. Ay, salamat.
Tamang-tama talaga. Bumili ako.
Dito lang yan eh. Pag galing nga yan sa stoplight.
Oo.
Biyahe lang ako ah. Sakay ako eh.
O sige, oh, hintayin kita rito.
Okay na yun.
Ha?
Okay na yun.
Oo.
Eh, kaya lagi ka na magdadala ng tools mo. Tsaka
Ha? Ano rin?
lagi ka magdala ng tools. Tsaka flashlight pala.
Oo. Kailangan makabili tayo.
Eh, nakapundi na eh.
Kaya saan kayo pupunta, Gwen? Ah, may susundo. <laughs>
Buti nagtsatsaga siyang pumila, no? Kasi dati, kako, may mga pila dito. Tapos parang may vulcanizing sa banda riyan eh.
Saan po ba kayo galing?
Tarlac.
Tarlac.
Papuntang Cavite.
Taga doon po talaga kayo sa Cavite ba?
Sa Tarlac. Pero sa Cavite nakatira. Ano, okay na?
Hmm?
Saan? Saan? Bakit parang nakaano sa ano talaga?
<laughs> Hirap talaga magmekaniko. <laughs>
Kaya kailangan mo na rin mag-jogging-jogging. Para di ka hinihingal. Okay na yan. Binirit mo kasi. Bakit ba napapatid?
Ha?
Bakit napapatid?
Local.
Local.
Pagkagalit.
Na po kami, Nay, Tay. Ingat po kayo sa biyahe na.
Ah, sige. Ah, sige, salamat. May sundo siya. <laughs> Di ba okay?
Ha?
Di ba okay?
Ha?
Oh, yung tools na ayusin mo. Ayan o, dyan sa may gitna na yan, napatiran. Pag go, pag under niya, pagdating dito sa gitna, narinig ko may tumunog. Lumingon pa ako eh. Tapos narinig ko sabi nung kasunod namin, napatira ng kadena. Ano yan? Di mo naramdaman?
Hindi.
Oh?
Hindi.
Ayan, dito na eh. Sa may gitna. Okay, salamat sa may tools.
Dalawa lang nairam ko sa kanya.
Oh. Oh, salamat sa nagpahiram dito sa taga Malolos. Ay, maraming salamat. Yan na akong boses eh. Okay na. Antayin na lang natin siya. Antayin na lang natin kasi may ano, may pasahero umalis.
Hindi, ilawan mo nga uli. Be, ilawan mo uli.
Teka, oo.
Yung ginawa ko. Saan na yun?
Ay, pinaikot mo na ba?
Uy.
Di ba to?
Paikot ko ba?
Di ba to?
Uy.
Kapain mo.
Paikot ko ba?
Hindi.
Uy. Hindi ko makita. Takin. Teka, teka.
Bakit nakikita mo ba yun?
Teka.
Anong teka?
Iangat mo ito.
Parang ang lakas ko, no? Angat ko raw yung motor. Ano?
Sige, sige. Sige. Sige, sige. Teka, teka. Ilawan mo rito. Okay. Sige, sige. Angat, angat.
Ano?
Angat. Sige.
Oo.
Up.
Mabigat kaya?
Ay, sige, sige, sige. Kaunti pa, kaunti pa.
Ano siya? Teka lang, masakit eh.
Kaunti.
Oo.
Up. Ilaw. Ilaw, ilaw. Ayos na. Kailangan talaga naka... Ayos na.
Ano? Ano, may problema?
Wala. Ayos. Ayos, ayos.
Ano, okay na?
Hmm.
Oh, salamat ah.
Papunas.
Teka lang ah. Ay, salamat. Ayos na.